Good morning, good morning mga idol. Pinoy Heavy Haul, pagbabalik. Guys, nakarating nga pala tayo guys dito sa Nipigon, Ontario. Malapit sa Nipigon pero between Nipigon and uh, Berdmore. Dito sa Fallout Road size yung turn around ng snowplow dito sa malapit sa lake. Yeah. Dito sa kuha na yan, lake na yan dyan, dyan sa kabila na yan, lake. Yan sa gilid na yan, lake yan. Masarap matulog dito kasi quiet at uh, walang ibang truck, walang mag-isa. At magpandar pa ako ng E F U, walang problema. Aalis tayo guys maya maya at uh, mag-ano lang tayo, mag pre-trip lang tayo. Tapos uh, mamaya siguro baka nasa bandang Manitoba tayo, baka Headingley or uh, Brandon. Depende sa takbo. Na-delayed kasi ako kahapon guys kasi pinagawa ko yung aking trailer kasi wala akong signal light at saka flashers, four-way flashers. Wala akong taillight, nawala yung taillight ko. Pero nagawa ko ng paraan yung taillight. Ang problema yung four-way flashers ko hindi ko na nagawa ng paraan. Kasi pala yung problema andun sa junction box ng section ko, yung bed. Eh, pinagawa ko sa Peterbilt kahapon. Medyo natagalan din kasi hindi niya mahanap ang problema. Sabi ko buksan niya yung junction box kasi baka andun problema. Eh, binuksan niya nga, andun nga ang problema, mga putol na yung mga kuwan kasi pinasok ng tubig. Nagkaka, nagka-corrosive, pinasok siya ng tubig. Tapos corrosive na, naputol yung mga linya-linya niya doon. Kaya nagawa kahapon sa Valreta, sa Peterbilt Valreta, kasi akala ko yung problema ko sa truck, yung relay niya. Hindi naman pala kasi pag uh, i-turn on ko yung uh, ignition ko, naka-turn on yung ignition, yung ilaw, uh, yung trailer ko may ilaw. Sabi ko baka andito yung problema sa kuwan, yung relay. Kasi naka-brake, naka-brake pa siya, naka-stop brake, naka-stop, naka-brake. Maliwanag na maliwanag yung ilaw sa likod. Ayan pala, grounded na doon sa junction box. <laughs> Kasi pagka relay, sabi ko, eh wala akong relay. Kailangan sa Peterbilt kukunin yung relay.
Kaya tara guys, biyahe tayo para makarami. Bukas baka nasa bahay na tayo bukas. At sa Monday, Saturday na kasi dito, Sabado. Sabado dito, nasa Nipigon pa lang tayo, mga two days pa ang biyahe pa pauwi. Hopefully sa Sunday makarating tayo ng bahay. At uh, eh, wala akong oras bukas na, wala siyang oras na ibibigay sa akin bukas. Kasi recap na lang ako ngayon. Kasi yung Sunday ko, nasa Manic five din ako last Sunday, hindi ako bumiyahe. Pero hindi ko natapos yung thirty-six hours na reset. thirty-four pa lang bumiyahe na ako. Kasi hinahabol ko yung panahon, baka kasi bandang tanghali sumama ang panahon. Alam mo naman sa kabundukan, yung panahon eh hindi mo ma-predict. Kasi bigla na lang bubuhos yung malakas na hangin, tapos may snow, eh ma- ma-delayed na naman. Kaya habang sabi ko habang maaga alis tayo kasi magandang panahon. Kaya sabi magandang panahon. Pero na, tinatry ko i-check yung stoplight ko kung meron, hindi ko makita. Madilim, ma, ano siya, ma, malabo yung side mirror ko kasi hindi ko na nalinisan. Sige guys, biyahe tayo guys. Tapos Pinoy Heavy Haul, mag rock and roll ngayong umaga. So guys, ang pangalan ng lake na yan ay Helen Lake. Helen Lake. Lake Nipigon. Sa kabila naman ng Nipigon, merong malaki dyang Lake Superior. Mabagal yung mga truck sa unahan natin.
Wala niyan, naka-line up one, two, three, four, five. Pang-anim tayo dito sa linyada. Parang ice road lang tayo guys ah. Oh, overspeed, overspeed. <laughs> Uh, papunta kaming mining sa Ekati kasi sarado yung Diavik ngayon. Pupull out ng equipment sa Diavik kaya sa Ekati kami pupunta. <laughs> Uh, wala na, tubig na yung lake. Bumalik na sa dati oh. Ayan oh, Lake Helen Indian Reserve. Red, Red Rock Band. Ito guys, may church dito. Ito yata nineteen eighteen seventy-seven na church. eighteen seventy-seven built na simbahan. So, uh, may approaching tayo dito sa reserve, sa native reservation. Murang sigarilyo dyan. Dito sa Lake Helen Gas and Variety, uh, may sigarilyo dyan. Maliit lang na gas station dati yan. Ngayon lumaki na, umaasinso. <laughs> Dito ang plan ko na mag-stop kagabi sa pull out na ito, kaya lang eh hindi tayo aabot. And guys, seventeen East dyan. Papunta yan sa Sol, Sault Sainte Marie, Ontario. Marathon, Wawa, ganyan. And padating tayo sa napakamodernong tulay nila dito kasi binago na ito eh. May blue, may blue lights na tulay, maganda na. Brand new itong tulay na ito, siguro mga ten years na itong tulay na ito ngayon. May oversize. Lalay tayo kasi wala. Balik tayo sa linya kasi magme-merge lahat. Pagbigyan natin kasi baka kaya ganyan ang professional driver. Professional driver guys, gagayahin ninyo. Pagka nakita nyo alanganin na bumaba ka na, wag mo nang pilitin kasi magkabuhol-buhol lang kayo, magka-aksidentehan pa. Andito ni Pigonia, may lake dyan, oh. Ganda dyan. Magandang, magandang lugar.
Nasiraan, eh may truck stop dyan sa Petro Paz. Eh, hindi man lang nagawang makapasok. Nangyari. Ah, buhol-buhol dito kasi may Tim Hortons dyan, oh. Mag-refuel. Buhol-buhol sa Petro Paz.
Guys, yung train. Mahaba. Day four na natin ngayon guys. Day four na ng biyahe. Pauwi pa yan guys. Day four. <laughs> Travel M T Day four. Guys, haba ng train dito sa Canada oh.
Ayan na yung tractor head. Mga idol, naabutan tayo ng bagyo na naman sa ating day number four. Andito na tayo sa Dryden, Ontario. Pero ito yung bumungad sa atin pagliko natin dyan sa may Husky truck stop. Alanganin tayo, hindi tayo makarating bukas. Delay, delay yung ating exact time arrival. Yan, pangalan ko, Griffiths Road. Yan, Griffiths Road. <laughs> Kaya galing yung bumbero na yun. Galalay tayo. Maraming traffic ah. Busy-busy ngayon ah.
That's a heavy haul. <laughs> sixty na lang guys, tak takbo natin, sixty na lang. sesenta na lang ang ating takbohan. Hinto tayo dito. Oh, marami na mga truck dito. Kaparada. Dito na rin tayo pumarada. Atras tayo.
Hello guys, nandito tayo sa Vermilion Bay. Nag-shutdown tayo kasi bad weather. Hindi kaya. Ayan. Marami na ring truck dito na naka-shutdown ngayon. Kaya dito na muna tayo, baka hanggang bukas ng umaga. Shoutout sa inyong lahat guys. Thank you so much. Bye for now.